Samantala, hindi naman nagpahuli ang isang kolehiyo sa lalawigan ng Cavite. Kung isang pagtatanghal sa entablado ang tampok sa Subic, isang film festival naman ang ibinida sa bayan ng Dasmariñas. Tinawag itong Pelikultura Calabarzon Film Festival. May detalye si Jennifer Ortiz.
Ginanap ang pag-uumpisa ng tatlong araw na Pelikultura Calabarzon Film Festival sa pamantasan ng De La Salle Dasmariñas kahapon. Ang Pelikultura ay naglalayo na maipakita ang sining ng kultura sa pamamagitan ng pagpapanood ng mga orihinal na likhang dokumentaryo at maiikling pelikula. Alas nuwebe ng umaga ng opisyal na sinimula ng programa sa Tanghalang Juan Felipe. Kabilang sa mga dumalo ang komite ng National Commission for Culture and the Arts N C C A, mga kalahok sa kompetisyon at mga estudyante mula sa iba't ibang pamantasan sa Calabarzon. Nagpakitang gilas din ang mga piling mananayaw ng Filipiniana Dance Company na nagpakita ng mga katutubong sayaw. Nagbigay rin ng maiikling mensahe ang ilan sa mga kinatawan ng Pelikultura, maging ang vice-presidente ng Komisyon ng Kultura at Mga Sining na si Ginoong Teddy Co. Ninanais ng Pelikultura na hindi lamang ipakita ang mga independenteng pelikula, kundi linangin ang mga kabataan sa pagpapakita ng talento sa pamamagitan ng kamera.
Gawa ng pelikula ay hindi lamang entertainment, pero pwede ka rin magbahagi ng mga kaalaman mo sa mga kuro-kuro ng mga facts. Dahil isang malakas na medium ang pelikula sa paghuhubog din ng uh, kaisipan ng tao.
Mula dito sa Cavite, kasama ni Avril Dina, Jennifer Ortiz, Eagle News.